Yan mga boss, good morning, good morning. Yan, another day, another vlog tayo. Ayan, nandito na tayo sa office. Ayan, ngayon yung araw ng pagsabog natin ng palay dito sa farm 2. Ayan, nandiyan na si Pare Larry, saka si Boss Andy. O, si Going Check. Birthday nung pamangkin ngayon, saka binyag yata, 1 years old. Kaya di na naisama. <clears throat> Ayan, halos kadating-dating lang din namin. Ayan, halos natapos pala ni Pare Larry kahapon, iniwan natin siya dito. Ano na lang nito, baga sa ano, dispunti na lang. Hindi na siya magpapatag, mag-ano na lang. Maglilinang na lang agad. Ayan. Ito, magkakape muna tayo, tapos ilalabas natin yung tubig. Ayan, si Apong Naro nandito. Pipitas siguro ng sili to. Ayan, yun mga boss. Magtatanggal na tayo ng tubig. Sa bagay, may tractor rin naman si Parin Larry na ano, walang tubig. Yung dito sa gitna na to, papunta doon sa dulo. Wala nang tubig yun. So, pwede na siyang mag-tractor ng ano. Pwede na maglinang dito sa gitna. O, si Boss Andy, mag-ano, tawag dito. Mag-spray ng pilapil. <coughs> Yan. Ano na muna tayo. Tatanggal ng tubig. Mamaya na namin naakot yung ano, yung binhi. Pang ano pa naman, mamaya tanghali pa naman yung ano niya. Yung pagsasabog. Eh mga boss, ayun yung ano, yung linaki na natin para agad matuyo. O tapos ayan si Boss Andy nag-i-spray ng pilapil. Si Parin Larry, ayan naglilinang na. O nga pala, tinignan natin yung ano, maganda na yung tubo nung ano natin. Hindi pala natin napakita yung tubo ng binhi. Kung ano lang. Sa hindi masyadong ano yung lablab, pwede na to. Kainaman lang yung tubo. Oh. Halos may ano na lahat. Oh. Hahaba pa yan hanggang mamaya tanghali.
Hanggang mamaya tanghali, gaganda pa yung tubo niya. Hahaba pa ng konti. <laughs> Yung doon sa ano na yun, konti-konti na lang yung tubig. Napatuyo na nakakahapon. So lang talagang taas ang medyo ano, medyo matubig. Yun, mga boss. Halos nabuksan na lahat natin ng ano yan. Palabasan ng tubig. Yung nandun na lang medyo matubig niyan. Pero ito, maganda na ito yung ito. Hanggang doon sa bayba na. Dahil kahapon, napalabas na natin yun eh. O tapos, yung dalawang diretso na to, lumalabas doon kay Kuya Elvin. Doon na lang natin binuksan. Pinabukas niya doon. O kaya yan, yung dalawang banos na to, pinanggagaling dito sa dulo na to. Ayan, dito nalalaglag dito sa dalawang banos na to. Banos-banosang maliit. Ay si Kuya Elvin. Tapos ay si Paring Larry. Ito mga boss, yung linang natin. Eh, maganda na rin yung linang. Hindi na ganun kano. Hindi na rin mukhang pinalpak. Ayan. Nasabog na yan. Ayan. Ito kaganda ng pagkatuyo. Nasa bana. Parang Larry, naglilinang na. Pero mamaya mag-ano pa yan. Yan, katulad yan. May ipon yung tubig. Yan ang gagawa ng paligi si Parang Larry niya. Pero maganda na rin yung pagkatuyo. Saka yung pagkalinang. Hindi na ano, hindi na mukhang napalpak. Ano lang yan, 1 week. Buhat ng pagka, ano, pagka patubig. Halos 5 araw na nag-ano si Pare Larry, nag-tractor. O yung ano nung nag-tractor, yung bayad sa tumutultol or nag-tractor, ano yan, 700 yung araw. O sabi ko nga sa 5 days na ano, na pag-tractor niya hanggang ngayon pagsabog, nakabigay na tayo ng 2K. Ano na lang, tawag dito, bibigyan pa natin siya mamaya ng 1. Tapos kapag umani, bibigyan na lang natin ng pambigas. Pinaka ano na lang sa atin ni Pare Larry yun. Yung pinaka tulong na lang din. Dapat 3.5 yung ano, 5 days eh. Sa 700. O yan, baka bigyan na lang natin ulit ng 1K mamaya. Tapos sabihin lang natin kapag umani tayo, bigyan na lang natin ng parabigas. Pampabigas. Tapos ayan si Boss Andy.
Nag-i-spray ng pilapil. Yan, tumutubo na yan para di sumabay sa pagtubo ng palay. Boss! Ayan na. Yan, boss, ito yung pala ibinhi natin dito. Ayan. Yung nasa gilid medyo mahina pa. Mainit eh. Oh. Kasalukuyan pa lang ano. Pero yung nasa gitna medyo ano na eh, tubo. Mahaba no. Ay, maganda ng tubo ng ano natin, binhi natin. Pang ano talaga, mamayang panghapon talaga. Pananghali. Oh. Ganda ng tubo. Eh, kakalat kami ng binhi. Doon ko ilalagay isa. Oh, boss, nakagawa na pala ng ano. Daan tubig si Paring Larry. Ayan. Ito kasi na ano na yan, mga nalinang na yan. Yung hindi na lang, yung dalawang diretso na to. <clears throat> Saka nasa gilid na yan. Ayan, ito. Tawag dito. Lininang niya na. Para pag dumating si na Kuya Eddie, kung sasabog man, may sasabugan na sila, may tuyo na. Ayan, lakas lumabas ng ano, tubig. Oh. Linakay na natin para agad lumabas yung tubig. Para madaling lumalabas. Ay. Pag ano, yung tubig din doon. Haanoin natin dito. Idudugtong natin dito sa may ano na yun. Lalabasan yung tubig. Lakas lumabas ng tubig. Makita mong tuyo pero pag ano, daming tubig pa rin na lumalabas oh. Kasi parang lalo nandoon sa dulo. Ayun. Ayun, boss. Dumating na sino Kuya Eddie. Ayan. Ilan sila? 2, 3, 5. Ayan, 7. 7 yung nakasama ni Kuya Eddie. Expected lang natin yan. 3, 4. <laughs> Ayan, 7 sila. Ay, di na iinto si Paring Larry nito. <laughs> Yung dalawang ano, di pa na pili lang to. Ayan o. Dami natin sasabog. 2, 4, 6, 8, 10, 12. <laughs> Baka metong yan mo kaya, metong yan hagod dyan, yeah! <laughs> Kasi parang Larry nag-ano. Mag-ano na talaga niya. Sabagay, yun na lang naman. Lalagyan na ng paligid tapos itong ano to, diretso. Ayun, pinata ni Kuya Bogart si ano, si Bogart si ano, si Paring Larry. Iinom muna daw. Sakalit na bulod niya yung gawa na kanina nini. <laughs> Ana siguro patag na eh. Ah. Sakalit na bulod na mo binigay na kanina. <laughs> Ayun mga boss, sasabog na si na Kuya Eddie. Ayun. Punta natin si Bogart. May ano dun, may papatungan natin ng konti yung pilapil doon sa sulok pagkalipat niya. Ayan mga boss. Ayan, sumasabog na si na Kuya Eddie. Ayan, si Matwa. Matwa tawagan, kung tawagin namin to eh. Ah, pamangkin din ni tatay yan. Siya na yung nag-tractor dito. Naglinang. Pinalit na si paring Larry. Ganda nung ano dito. Ito, ano to eh. Papapaligi pa rin natin yan kahit papaano, kahit nataas. Baka hindi naman ano natin yung panahon. Katulad ng isang araw, umulan. Hindi naman natin anong hindi umulan. Pero mainam nga sana. Ayun mga boss. Sinasabugan na sana nila Kuya Naruto. Oh. Ah, ang traktorin pa. Eh, mga dalawang balik lang pala sila. Ano mga boss? Nakakalat yung sumasabog. Ito kasi di pala pwede sabugan. Papaligin muna ni ano niya, ni Paring Larry pag ano, pagkatapos dito. Eh. <laughs> Eh. Napapausok na yung makina. Ano kasi, medyo tuyo na rin. Kaya medyo umuusok yung makina natin. Kaya naman na to, walang ganong tubig.
Na! Hindi, papalagyan natin! Bota ka na, minuran! Sandali lang paligian yan! Yan, boss. Kapit na mayari. Ay, madaming sobrang bini. Walo na, ay siyam na lang yan. Sa bagay, papapahid ko ulit. Ipahid natin yung sobra. Na! Ini medyo kayo. Ala na mo rin kaya kayang kayo. Paligyan na kay. Boss, tapos na tayong ano. Nagpasabog. <clears throat> Okay, nakauwi na yung mga tumulong sa atin. Bali, dosis lang sumabog. Kaya sandali lang sinabog yung ano. Yung siyam na bulto. Or siyam na binhi. O yan, hindi na natin sila nakuha ng kanina nung patapos din. Gawa nung nalobat tayo. O yan na. Medyo ano naman. May konti lang na tubig-tubig na hindi natuyo. Pero halos maganda yung pagkatuyo ng ano natin. Nung linang. Ayan. O yan. O, ano na tayo. Sarado na sa farm 2. Sarado na yung ano natin. Pagpapasabog. Ewan ko lang. Eh, sa ano, nagdadalawang isip si nanay na mag second crop doon sa 4 na hektarya. Dahil hindi pa na-harvester. O yan, sa lahat ng tumulong sa atin, maraming maraming po salamat. At sandali lang nayari yung pagsabog natin. Siyempre kay paring Larry. O, siya nag-tractor natin. Ayun mga boss. Bali naka tatlong bigis tayo at kalahati. Konti na sa ibaba niyan. Pwede na muna yan. Sabihin kami ni Boss Andy. Tangkayang, diyan po keno. Ken diretso, diretso. Yung ano natin. Baka maiwan. Yan. Pasalo pa kami kalabaw. Mga boss. Ano, ha. Sinuga na muna natin si Magda saka si Le Jenny. Ayan. Laki na tayo buntis niya. Ayan, hindi na rin naglandi. Natuloy naman siguro yan. Tapos si Jenny. Andun. Ano ni Boss Andy. So magpapauwi na rin tayo nito. Ay, natapos din ang paglalagay natin sa farm 2. Ha?